Maraming mga babae ang nagtatanong, ano ba ang hinahanap talaga ng isang lalaki sa isang babae? At bakit merong mga pagkakataon na merong mga lalaki na iniiwan yung isang babae para sa ibang babae, na kahit na yung kanilang uh, iniwan ay mas maganda o mas matalino o mas mayaman dun sa babaeng ipinalit sa kanya? Ano nga ba ang mga dahilan ng mga lalaki? Bakit ganun? Hello and welcome back to my channel. Bago ang lahat, magpapakilala po muna akong muli sa mga bago po nating uh, viewers dyan. Ako po si Lorelli at ako po ay isang um, H R practitioner, H R consultant, freelancer, at uh, currently working as a part-time H R manager na rin. So ang mga pinag-uusapan po sa channel ko ay mga tungkol sa pag-ibig, sa buhay-buhay, at minsan ay tungkol na rin po sa H R na kung pwede ko pong ma-share sa inyo. So ang topic po natin ngayong araw na to ay yung sampung bagay bakit gustong-gusto ng mga lalaki na kasama itong tipo ng uh, babae na to. Ang video na ito ay para sa edukasyon at inspirasyon lamang. Hindi ito para sa lahat ng lalaki dahil bawat isa ay may iba't ibang preferences at personality. Layunin lang po ng video na ito ay bigyan kayo ng insights base sa pag-aaral at sa karaniwang obserbasyon na nakikita natin sa mga karaniwang relasyon. Ngayon, pag-usapan na natin ang mga sampung bagay na gustong-gusto ng mga lalaki kapag kasama ang babae. Hindi lang ito tungkol sa itsura, may mas malalim pa itong uh, dahilan. Dahil ang pinaka naaalala ng lalaki kapag kasama ang isang babae ay ang kanyang nararamdaman, ang kanyang naging experience during na kasama ka. So, simu- so simulan na natin. Ang unang-una dyan ay yung comfort at yung peace of mind. Kapag kasama ka ng isang lalaki, ang unang-una talagang gusto nila sa babae ay yung nagbibigay ng comfort at peace of mind. Yung, alam mo na, yung mundo natin punong-puno na ng stress, ng pressure, ng problema. So ang hinahanap nila ay ang presence ng isang babaeng nagbibigay ng kalma, ng hindi ng gulo, yung kalmado kapag uh, kasama, kasama ka niya. Yung kapag kasama ka niya, eh, yung parang ang pakiramdam niya eh, um, payapa ang mundo, payapa ang buhay, alam mo yon, yung tanggap sila kung sino sila, walang judgment, yung para lang silang feel at home, yung parang nasa bahay. So, parang magaan na magaan ang pakiramdam nila kapag kasama ka. Kasi syempre, di ba, sino ba namang lalaki yung gustong magstay palagi or gusto kang palaging makasama kung ang dala-dala mo eh palaging uh, arguments, O kaya naman puro negative. Diba? Yung parang, ah, ah, palagi ka na lang may problema or palagi mong dinadaingan yung lalaki ng, ah, problema. So parang walang kapayapaan. So sino ba naman ang lalaki na gugustuhin na makasama ka dahil mabigat na nga halimbawa yung kanyang buhay tapos pagkasama ka pa niya, lalong bumibigat. So mas maganda dyan na kapag kasama mo yung lalaki, eh, palagi kang positive, palaging kalmado lang, alam mo yon, wala masyadong, ah, negatibo sa pag-uusap at sa pagsasama nyo para palagi, parang ano lang, ah, kalma lang, ganun, ah, masaya lang palagi. Ayan, ayan, dun sa number two, yung masayang kausap. Di ba kahit sino naman, kahit sa kaibigan, kahit nga may bago ka lang kakilala eh, parang nakausap mo siya tapos ang gaan-gaan ng feeling mo, ang sarap-sarap niyang kausap, parang hindi mo na makalimutan yung tao na yun, di ba? Parang kapag ka may gusto kang kausap or gusto mong makipagkwentuhan, siya yung hahanapin mo. Kasi nga, sasabihin mo, ay, si ano yung gusto kong kausap kasi magaan kausap. Ganon din yung mga lalaki sa mga babae. Mas gusto ng mga lalaki yung masarap kau-, kausap, yung hindi lang yung small talk, yung malalim at, ah, meaning, meaningful yung co-, yung conversation. Kaya nga dun sa mga una kong video, nabanggit ko dun na aralin mo yung lalaki mo, your man, yung kung sino man yung, ah, dinedate mo or yung boyfriend mo or yung nagugustuhan mo, aralin mo siya para malaman mo ano yung mga interest niya. So mag-, mag-start ka rin mag-research, research para kapag nag-usap kayo, malalim yung napag-uusapan nyo, meaningful yung conversation, hindi ka, hindi ka nganga every time na meron siyang topic na bubuksan. Yung, at saka yung tipo mong, yung tipong, um, kaya mong makinig sa kung ano man yung ikikwento niya, yung, ah, kaya mo ring magbigay ng opinion, yung may sense. Alam mo yun, makikita nila doon na may sense yung usapan, hindi yung basta-basta lang usapan, hindi yung mababaw na usapan. So, ang bonus rin is kung kaya mong patawanin. Siyempre, yung sense of humor. Sense of humor plus good conversation, per- perfect na combination yan. Kasi kung masarap ka ng kausap tapos napapatawa mo pa siya, siyempre hahanap-hanapin ka rin ng lalaki na gusto kitang makasama, kalmado ka na, masarap ka, masarap ka pang kausap, tapos may sense of humor ka pa. Yun. Yun ang napakagandang, ah, combination na hanap-hanapin sa'yo ng isang lalaki. Okay, yung pangatlo natin, yung supportive energy. Ano ba yung supportive energy? Ito yung para sa mga lalaki, yung naa-attract sila dun sa mga babae na parang naniniwala sa kanila.
Yung nandyan yung suporta, yung hindi mo kailangang ipagsigawan, pero yung simpleng, ah, sabihan mo lang siya na, oh, kaya mo yan, diba? Um, I believe in you, diba? Yung parang ikaw yung, ah, number one na cheerleader nila kung ano man yung, ah, ginagawa nila. Malaking bagay na yun sa kanila at malaking points din yun dahil, um, gusto ka nilang makasama. Ang feeling nila, believe ka sa kanila, diba? Kapag naramdaman ng lalaki na kasama ka nila sa laban ng buhay nila, hindi lang sila nahuhulog sa'yo, nagiging loyal pa sila sa'yo. At syempre, yun nga, mas gusto nila na palagi ka nilang kasama kasi syempre, may kasama ako na lumalaban sa buhay. Yun yung, ah, pakiramdam nila. Ayan, yung pang-apat natin, yung respeto sa pagiging lalaki nila. Kahit naman sino gusto ng respeto, di ba? Kahit babae, kahit sinong tao, gusto na nire-respeto sila. Pero sa mga lalaki, big deal ang, ah, ang, ah, sobrang, ah, I mean, big deal sa kanila yung irespeto sila ng partner nila na babae. Kapag pinaramdam mong nire-respeto mo sila, hindi lang bilang partner, bilang, ah, tao, doon sila lalong, ah, ah, naa-attract, lalo kanilang papahalagahan. Kasi syempre, kapag may respeto, actually ako, um, sa akin na, sa opinion ko, parang mas importante ang respeto. Kasi pag may respeto, dyan magbi-build na ng, ano yan, ng love. Pero kung meron kayong love, tapos walang respeto, sigurado magigiba yan. Pero kung nauna yung respeto, uh, mag-grow ang love, magbi-build talaga yan ng love. Kasi pag walang respeto, um, wala rin. Uh, lalayo at lalayo rin ang lalaki sa'yo kasi ang feeling nila, uh, wala, wala kang respeto, na parang feeling nila ang baba-baba nila. So, bumababa yung pagkalalaki nila. Kaya siguro syempre, sino ba namang lalaki ang gustong makasama ang babae na palagi silang idinadown o hindi sila inirerespeto, di ba? Ayan, yung panglima natin, yung fun and adventure. Hindi lahat ng lalaki adventurous, pero lahat sila gustong maramda-, makaramdam ng, ah, masaya kapag kasama ka. Yung palaging merong, um, parang palaging merong adventure. Hindi naman yung adventure na alam mo yung pag-akyat sa bundok or what. Hindi naman. Yung mga simpleng-simpleng trip, ah, mga trip lang. Halimbawa, yung, ah, panonood ng Netflix, ah, kayong dalawa na meron kayong popcorn, yung mga ganyan. Or food trip, tara, ah, kain tayo dito sa, di, di, alam mo yon, sa kabilang kanto, <laughs> alam mo yung mga ganyan. O gala tayo, or mag-walking tayo. Yung, ah, marami, maraming simpleng bagay na pwede kayong magawa. Hindi yung, ah, mga gagastos ka ng malaki, yung mga simpleng mga activity lang. So gusto nila yung may mga ganong activity kasi eh, ano yun eh, ah, parang memories yun na, na gumagawa ka ng, ah, um, mga activity like a quality time with, with your ano with your partner, dun sa lalaki na kasama mo. Mahalaga kasi sa kanila yung ano, yung merong excitement at saka yung positive ang, uh, ang, uh, bonding moments nyo, yung mga positive yung mga activities ninyo. Kapag yung, um, activities nyo, yung bonding nyo is paulit-ulit, medyo nawawala yung spark. Kaya ikaw bilang babae, iisip ka rin ng mga activity na pwede nyong gawin. Kasi minsan hindi nag-i-initiate yung lalaki, hindi sila mahilig mag-arrange ng mga activity. Hindi naman lahat, pero I mean, kung hindi ganun yung lalaki mo, then <laughs> ikaw yung mag-initiate na gumawa ng, uh, something na maliliit na bagay, maliliit na adventure, uh, maliliit na ano na mga activity para sa inyong dalawa. Kasi kung, uh, palagi kang merong energy na energy na dala-dala para sa kanya, syempre maiisip niya, ma-appreciate niya na, ah, gumagawa siya talaga ng something para magkaroon ng fun and, ah, positive, um, experience ako kapag kasama ko siya. So, mas gugustuhin ng lalaki na makasama ka pagka ganun yung, ah, ginawa mo. Ayan, yung pang-anim natin, yung affection at yung lambing. Alam mo yung mga lalaki, kahit na, um, matatapang yan, kahit na ang mamacho niyan, ang lalaki niyan, pero ang gusto rin nila yung mga, alam mo yun, affection, yung lambing-lambing, yung minsan, yung simple lang, yung holding hands, or minsan yayakapin mo, or minsan aakbayan mo, or minsan ime-message mo ng mga sweet words, di ba? Good morning, darling, yung mga <laughs> ganon. Yung mga simple lang. Gustong-gusto ng mga lalaki yan kasi kapag, ah, ipinaramdam mo sa kanila na ganon sila ka-special, kahit walang special occasion, yung kahit yung everyday living nyo lang, ganon, ah, siya, mafe-feel niya na ganon siya ka-special kahit sa maliliit na bagay lang na gagawin mo. Yun ang hinding-hindi niya makakalimutan. Kasi parang pinapakita mo yung details at yung action mo na, na special siya para sa'yo. Ayan, yung pangpito natin, yung independence. Hindi yung independence nila. Oo, nandun na tayo na, ah, dapat bibigyan mo rin sila ng independence, yung, ah, yung kalayaan nila na magawa yung mga bagay na dapat nilang gawin bilang lalaki. Pero ang pinag-uusapan kasi natin dito, bakit, ah, ikaw ang gusto nitong, ah, lalaki na to? Kasi gusto nila yung mga babae na independent, yung may sariling goal, meron ding sariling mundo, yung, um, yung hindi, hindi talaga totally dependent dun sa lalaki. Parang yung idedepende mo na lang yung kaligayahan mo dun sa lalaki. Parang nawawala yung attraction ng lalaki pag sobra kang dependent sa kanya. Kasi um, parang hindi, hindi yun attractive sa mga lalaki kapag yung babae palaging nakadepende sa kanya. Pati yung kaligayahan na niya, idedepende niya na dun sa lalaki. Hindi, mas nire-respeto at mas, mas naa-attract ang mga lalaki kapag independent ang babae, yung kapag confident yung isang babae, yung meron siyang sariling uh, passion, meron siyang sariling pangarap, tapos may mga achievements siya. Ayun, mas lalong humahanga ang lalaki sa babaeng ganon, yung nakikita nila confident ka talaga na hindi mo idinedepende sa lalaki yung, yung, uh, yung kaligayahan mo, yung buhay mo, or yung achievement mo na hindi ka na makabuo na kahit na anong uh, achievement nang wala yung lalaki. So medyo yung mga lalaki na nababawasan yung attraction nila sa mga babaeng ganon, yung dumidepende na lang totally sa kanila. Kapag hindi, kapag confident ka yan, unforgettable yan sa isang uh, lalaki. Ayan, yung pangwalo natin, ito very important, yung loyalty, diba? Loyalty at saka yung tiwala. Siyempre, um, loyalty is everything yan. Pag, pag yan na yung nawala, at saka yung tiwala, wala na, diba? Bagsak na, halos wala, <laughs> wala na halos pag-asang uh, mabuo ng totally na buo na walang lamat kapag ka loyalty na talaga yung uh, pinag-uusapan. Pag naramdaman ng lalaki na tapat ka at uh, hindi ka naglalaro at mapagkakatiwalaan ka, tapos uh, uh, pinapakita mo talaga na seryoso ka na makasama siya o makarelasyon siya, ayun, lalong uh, ipaglalaban ng isang lalaki na makasama ka o na, na ipaglalaban niya yung uh, relasyon niyo. Kasi kahit gaano kaganda o katalino ang isang babae, kung wala namang loyalty, kung hindi naman mapagkakatiwalaan, 'di ba? Mabilis din lalayo yung ano, yung lalaki. Pero kung loyal ka talaga at uh, ramdam ng lalaki na, na mapagkakatiwalaan ka, ayan, mahirap sa lalaki na palitan ng isang babaeng mapagkakatiwalaan. Ayan, yung pang uh, siyam natin, yung positivity. Hindi attractive ang, ang babaeng palaging negative. Yung ang naririnig na lang ng lalaki yung puro reklamo, puro drama, puro problema. Alam mo yun, mas gusto nila yung babaeng light kasama, yung masayahin kasama, kagaya nung uh, number one natin na hanap nila is yung peace of mind, di ba? So kung palagi yung ang kwento mo tungkol sa problema mo, palagi kang, tapos yung mga simpleng bagay na hindi naman dapat problemahin, pinoproblema mo, tapos ikikwento mo pa sa kanya. So yun, medyo negative yung dating nun, di ba? So Ang positivity kasi is contagious yan. So kung positive ka, mahahawa siya. And kapag nahawa siya, syempre, good vibes yan. Good vibes yung dala-dala mo para sa kanya. And di syempre, ikaw yung babaeng uh, babalik-balikan niya na gusto niyang makasama. Ayan, at yung panghuli natin, yung pangsampu, syempre, authenticity. Be true to yourself, di ba? Sa huli, yan talaga ang pinakagusto ng lalaki. Yung nakita niya authentic ka kasi nakita niya na natatawa siya sa'yo kasi um, napakatotoo mo, hindi ka fake, hindi plastic, hindi ka nagpe-pretend, at most especially, hindi ka trying hard na magpaganda or magpakitang gilas dun sa lalaki. Kasi pag, kapag totoo ka sa sarili mo, uh, totoo ka sa ugali mo, totoo yung ipinapakita mo, pinapakita mo yung kahinaan mo, pati yung uh, lakas mo, mas lalo kang nagiging um, uh, kaaya-aya dun sa tingin ng lalaki or mas na, lalo kang nagiging attractive. Kasi makikita ng lalaki yung ano, yung pagiging totoo mo eh, yung hindi ka talaga peke, di ba? Authenticity beats perfection. Hindi mo kailangan maging perpekto. Kailangan mo lang na maging ikaw, maging totoo ka sa sarili mo. Huwag kang magpaka-plastic sa harapan, lalo na sa harapan ng lalaking uh, nagugustuhan mo or karelasyon mo. Ayan, kaya mga kababaihan, tandaan nyo lang na hindi looks ang unang-unang hinahanap ng lalaki. Initially, oo, um, syempre nagagandahan or uh, napopogian, naseseksihan. Pero yung pinaka naaalala talaga nila ay kung ano yung, kung ano yung nararamdaman nila kapag kasama ka nila. 'Di ba? Yung kung naibibigay mo ba sa kanila yung uh, peace of mind, yung respeto na hinahanap nila, yung saya na hinahanap nila, di ba? Yun ang mga bagay na uh, hinding-hindi ka makakalimutan ng lalaki at gusto kang palaging kasama kesa sa ibang babae. Kung nagustuhan po ninyo ang uh, video natin ngayon, paki-like naman po, paki-subscribe, at sana samahan niyo po muli ako sa mga susunod na video. Maraming maraming salamat po. Ay siya nga po pala, kung meron kayong mga katanungan or topic na gusto nyong pag-usapan natin, paki-comment na lang po below and then uh, gagawan ko po ng, uh, ng script para ma-discuss ko po muli sa inyo. Maraming salamat po.